Isang masayang araw po. Gabi-gabi na po ang ulan dito sa Pampanga. Kaya yan po, medyo may nagpuputik na sa ating mga kulungan. So ito po yung ating mga huling iwinalay. Ah, yan po, mas effective naman yung design ng ating pakainan ngayon. Kita po na malinis pa ang lamang pagkain. Doon po sa dati nating kulungan ay kulay putik na agad yung ating pakain. Yan po. Naipakita ko noon na may bato na sa labas ito. Yung po doon, medyo litaw pa yung bato. Pero dito ay nagpuputik na. So papatungan po uli namin ng bato yan para po mas maganda ang labas ng ating pakainan at hindi magdumi ang kanilang pakain. Ah, may damage po yung ating ginawang silungan. Titignan ko po kung paano namin mas mapatitibay ang paggawa ng ating mga silungan. Yan pong tubig na naiipon na yan, gagawa namin ng paraan para makanalan po palabas. Yan po ang isang project natin na hindi na kami mag-aalaw ng tubig na naiipon pong ganyan para hindi po babaho yung tubig at maiipon ang dumi sa lugar na yan. Yan po ang isang iniisip ko naging dahilan ng pagkakasakit ng ating mga alaga nung mga nakaraan. So tatambakan po namin yan, at the same time magkakanal para po makagalaw ang tubig. Yan po. Meron na rin pong nag-ipon na tubig dito sa kabila. So bago po bumaho ang tubig na yan at magkaroon pa ng maraming mikrobyo, ay tatambakan na ang lugar na yan at kakanalan po natin yung tubig palabas ng kulungan. At the same time po, uh, pag may tambak na, lalagyan din natin ng apog para po kung ano man yung mga mikrobyo ay mamatay. So yan po ang hitsura ng ating mga kulungan ngayon na gabi-gabi na po ang ulan dito sa Pampanga.
So dito nga po natin itinawid yung ating mga dumalaga para iwas nakaw po. Tulad na banggit ko, dalawa po ang nawala sa aming mga alagang dumalaga na nakalagay doon sa ating magiging third breeding pen sana. At yan naman po ang ating pangalawang lonang itatayo. twenty by forty po ang sukat ng lonang yan. So nakatayo na po yung pinaka-structure ng kanyang paglalagyan. Pasyalan natin yon bago po mag-ikot sa iba pang mga alaga dito sa farm. So ito po ang ating second breeding pen. So yan po si Puti. Ah, pag po ilinipat natin dito yung karamihan ng kasama niya, tatawid siya dun sa kabilang kulungan. Ginagamit pa rin po natin sa Puti, hinihiwalay lang natin dahil nga po malakas siyang kumain ng inunan. Nakikipag-unahan po sa inunan, kaya na kuminsan nakakadisgrasya siya ng biik. So, ito naman po yung ating shed. So, twenty feet po yan. Actually, six meters. Kulang po ng kaunti sa twenty feet dahil ang mga materyales natin ngayon ay six meters ang haba. So, six meters po yan. twelve meters naman po ang haba niya. nineteen pieces po ng uno y media o one and a half na tubo ang ginamit natin. Labinlimang piraso po yung naging pinakakilo niya. Every thirty-four inches po ang lagay namin. At apat po yung pinagpatungan. Kaya nineteen pieces po ang nagamit na tubo para po itayo ang shed na ito. At limang poste na four by four na five feet ang taas. So nakalubog po yung two feet. So three feet po yung ating harapan. At yung likod naman po ay limang poste rin na concrete post, four by four by seven naman. Nakalubog rin po yung two feet. So five feet po ang nakalabas. Tapos po, itong tubo, para po hindi masyadong luluyok o mag-upo, ang ginawa namin ay iniurong namin ng konti. So almost two feet po itong unahan niya at almost three feet naman po yung likod.
So papatong po dyan yung lona, tatalian natin yung harap at likod. Lalagyan po ng singsing ngayon yung lonang ginagawa nila. Babalikan ko po yon pag nakalagay na yung mga singsing at pakikita ko sa inyo. Ang ginawa po namin para makatipid, isang fixed clamp lang ang ginagamit namin kada tubo. Yung kabilang dulo po ay tinatalian na lang namin ng alambre at matibay naman po na wala pong kagalaw-galaw ang tubo. Ang downside po kasi ng fixed clamp, yung pang-ibabaw, nakalabas po ng ganyang kahaba yung kanyang tornilyo. So inaalala ko po na baka mapunit agad yung ating lona kung lagi pong natama sa tornilyo tapos mahangin-hanginan pa po. At yan ay laging nakabilad kaya baka po lumutong at masira agad. Kaya ang ginawa po namin, tinalian namin ng interior yung ating mga fixed clamp para po yung tornilyo ay magkasapin. So yan po. So ilalatag lang dito sa itaas na ito yung ating lona. Tapos po yung magkabilang dulo ay tatalian. Ang isang adjustment mo na gagawin namin dito, dahil mahaba itong ating shed, baka po maglalagay kami ng lubid in between pa para po hindi masyadong naangat ang lona sa hangin. So yan po ang aming idea na uh, gagawin sa ating mga silungan. Paki-comment na lang po kung meron kayong alam na mas magandang paraan. Nag-uumpisa pa lang po tayo. Yun nga po sa labas, naglalagay na ng singsing dun sa ating nabiling lona. Uh, forty feet by forty feet po yan. Pinutol namin ng twenty by forty. So makakagawa pa po tayo ng isang shed na hopefully po ay almost ganito rin ang magiging structure. Ito naman pong mga alaga natin dito, babakunahan na po namin ng cholera this week para po maiwalay na. Malalaki na po ang ating mga biik para po makapagpahinga na ang ating mga inahin, at inaasahan ko nga po na itong June ay marami ang aanak sa ating mga inahin at hindi po makikigulo itong malalaki ng biik sa mga bagong isisilang na mga kulig.
So ganyan lang po yung pasingsing na ginawa natin. Itinupi po namin yung lona para maging mas makapal yung kinakapitan ng mga singsing. Tulad po nung naipakita ko kanina, yung unang nailakabit na lona ay medyo may napunit na. So yan po ang singsing na ikinakabit namin. Ganyan lang po ang paglalagay. Nagbubutas po. Ayun na po yung butas. Yun po, fix na. So ito po yung ginagamit na materyales. Isang may ulong ganyan. Yun po ilalim. Tapos po, merong singsing lang. Ito po ang ilalak para mag-stay po yung ating mga rings. So ganyan lang po ang procedure. Pagkatapos nga po ay lala-, lalagyan na ng tali yan. Buo po yung tali from end to end para mahigpit ang hawak sa ating lona. So yan po ang aming activity dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.